Hello po, magandang magandang gabi po. Once again po, may nag-request po tungkol sa pangalang Mr. Kiko Barzaga. So, basahin ko daw po kung ano nakikita ko sa kanya. Tandaan niyo po ito, ito ay for entertainment use lang po. Sana po ay kung ano maganda, yun ang i-take, ang pangit, take away. Ganun. Magandang magandang gabi po. Ayan. Pakita mo sa akin kung ano nakikita mo kay Mr. Kiko Barzaga na ipinanganak ng September 12, 1998, 27 years old. Wow, bata niya. Pakita mo sa akin, tarot. Pakita mo sa akin, tarot, ha? At ipakita mo na rin kung anong nakikita natin sa kalikasan na kasabay ng kanyang pagbabasa. Ayan. Oh, si Kiko Barzaga ay isang batang politiko na ang kanyang puso at isip ay dedicated sa kanyang pagiging politician. That's why kung makikita niyo po siya ay para siyang ikinasal sa kanyang devotion. Yung devotion niya is to be a politician. Okay? Kaya lang po, bakit nakabaliktad? Kasi pinapakita po dito na hindi sa isang babae or sa isang babae or sa isang anumang bagay siya nagdi-devote, kung hindi sa kanyang napiling nais maging politician. Ayan. Kaya lang po, si Kiko Barzaga ay may dinaramdam. Ito, hindi ko, again and again, hindi ko siya kilala, as in personal na kilala. Kilala ko lang siya dahil nakikita ko lang siya sa TV or come what may, so hindi ko siya nakakausap. Ang sinasabi po ng tarot dito ay ipinapakita niya ang sama ng loob niya sa ating gobyerno. Bakit kaya? Bakit masama ang loob niya sa ating gobyerno? Feeling niya, he is being betrayed. Pakiramdam niya na tanso siya, na betrayed. Ano pa sa Tagalog yung betrayed? Yun, yung parang naloko or something. Ayan. Para siyang na-ghost. Alam niyo yung parang, huh? Kung may flood control ghost, siya parang feeling niya na-ghost ako. Bakit ganon? Nakikita niyo yan, anino, tapos ang daming karangyaan. Parang feeling niya, Siya ay isa sa mga salarin kung bakit namayagpag ang mga buwaya daw or bakit itong mga material things na to, which is corruption and determination, ay nangyari. Bakit kaya? Wait lang. Bakit feeling niya ganon? Ah, may sinuportahan siyang dalawang tao. Ayan, dalawang matitinik at sharp na tao. Bulag siya, blindfolded siya. Lahat sinuporta niya. Kaya nga, nakaupo siya. Pero bakit siya nakabaliktad at saka bakit babae ang picture? Because this is Inang Bayan. Nire-represent ng pagiging politiko niya. Kasi tumakbo siya, 'di ba, sa Inang Bayan sa Pilipinas. May dalawang tao siyang sinuportahan at siya'y pikit ang mga mata. Blindfolded siya. So, basta sinuportahan niya, gusto niya yung team na yon before. But umikot ang mundo. Ngayon, namumuhi at nagagalit siya sa ginawa niyang yon. Bakit po kaya? Ayan. Dahil feeling niya, kaya bumagsak ang Pilipinas into a government of full of corruption. Dahil feeling niya, isa siya sa nagluklok sa tao na yon. Sinong tao yun? Nako, yun. Nako, sinong tao yun? Oh, isang tao. Nako, wala ho akong ano, pero mataas ho ang katungkulan nito. Dun ho siya galit na galit. Sa mataas na tao na yon na ngayon ay nakaupo. So alam na natin sa presidente. At sa dalawang tao na feeling niya inispoiled ng presidente. Sinasabi ko po yung totoo, wala po akong kinakampihan, kinukwento ko po kung bakit sumama ang loob niya. Kaya po siya ngayon ay nag-iingay. Nakahiga, itong nakahigang ito ay representative ito ng kanyang emosyon, ng kanyang katawan na parang feeling niya pinatay ang pagkatao niya, ang paniniwala niya. Ayan. At naging duguan ang puso niya, kaya siya salita ng salita. Gusto niya ilabas ang kanyang emosyon at ipakita na wala siyang kinalaman sa anumang kabulastugan na nangyari sa gobyerno kung hindi ang pagkakamali niya na iniupo niya o tumulong siya para maupo ang isang tao na dati niyang pinaniwalaan.
Talagang feeling niya, he is used, he is being betrayed by the consequences ng politiko ito. Hindi siya galit sa isang babaeng politician. Maaring ito ay sa vice president. Hindi siya galit. Ayan eh. Bakit ko nasabing vice president? Kasi po, ayan siya, ang kinakalaban lang po niya ay ang itim na puno. Na feeling niya ito ang nag-spoiled at nagmamaang-maangan na wala siyang alam. Bakit ko sinabing nagmamaang-maangan na walang alam? Nakita nyo, sumusugod siya, nagsasalita siya, sumusugod siya, lumalaban siya doon sa puno na to. Hindi siya kulay green, no? Ang karamihan niya ay brown. Tapos, natutuyot. Natutuyot na puno. Ang puno means presidente. So yun pala ang kwento ng kanyang kung bakit siya ngayon lumalabas at nagsasalita na feeling niya ay isa siya sa dahilan kung bakit naupo yun na dati niyang hinangaan at ngayon ay bumagsak ang kanyang mundo dahil nga sa nangyayaring korupsyon. Nasaktan din siya sa korupsyon. Feeling niya ang inang bayan ay napilayan dahil sa mali niyang paniniwala na iniupo niya. Mali ang kanyang paniniwala na pag inupo niya to, magiging okay. Eh ngayon nakita daw niya na para siyang napilayan ang bansang Pilipinas dahil sa maraming korupsyon at pera. Ito, pera to na nakataob. Ibig sabihin, nawala. Tapos ito, ang inang bayan na ngayon ay babae ito, inang bayan. Bakit may blood? Nagkakagulo. At pilit na binabaluktot ang mga sitwasyon. Kaya blood, nagkakagulo. Bakit sinabing binabaliktad o nagkakagulo ang sitwasyon o binabaluktot? Pansinin ninyo, ang isang matuwid na paa ngayon ay dalawa na ang kailangan maging saklay para maituwid ang ating mundo ng politika sa Pilipinas. Naku po, isa pang pangit na balita ng tarot. Sa panahong ito, ang mga investor po ay maglalaglagan na isa-isa. So, ibig sabihin, maaaring maraming investor na karatig na bansa or mga gustong mag-invest sa Pilipinas ay hindi na mag-invest. Pangalawa, marami po ang kukuha. Ito oh, ba, yan yung mga mama, mama yan, mama o lalaki. Kumbaga sa amin sa Batang, sa isang katulad ko ay lalaki yan, lalaki. Hawak niya ang mga pera o pera.
Tapos, bakit naglalakad siya? Ibig sabihin, palabas ng Pilipinas <laughs> yung mga investor. Ayaw mag-invest. Natatakot silang mag-invest kasi parang tayo pinag-uusapan na na country of corruption. Ang sakit naman. Ang Pilipinas na pala ay isang colony of corrupt officials. Yun ang ibig sabihin nun. Nagdadalawang isip na ang mga investor para maglagak ng kanilang investment sa Pilipinas, which, tandaan nyo po, magkakaroon ng massive na pagbagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. At marami po ang magugutom at marami po ang mawawalan ng trabaho. Naku naman. At yun po ay isa sa ikinatatakot marahil ni Kiko Barzaga. Mag-ingat. Naku, ewan ko bakit nasingit naman ito sa tarot ko kay Kiko Barzaga. Mag-ingat po tayo kasi may isang gulong manggaganap na ito ay pamumunuan niya at ng isa pang politician na naniniwala na dapat nang magkaroon ng isang people's power. So, I don't know, pero nakita rito magtatagumpay po itong pagkakaisang ito dahil unti-unti pong mahihirap na ang gagawa ng paraan. Ayan po, kaya ayan, oh, gulo, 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 gulo. Magdasal po tayo. Hindi po ito hula na may takot. Yung ikinatatakot na big one po, actually po yon ay hindi sabay-sabay. So, ikukurek ko po kayo. Buong mundo po yung the big one. Ha? Ikukurek ko po kayo. Kaya dasal po tayo. Kasi naniniwala ako na hindi gusto ng Panginoon na magulo na ang politika natin. Sasabayan pa tayo ng the big one na sobra. Oo, may mga lindol. Hindi na po hihinto yan. Alam niyo kung bakit. Sumabay. Hindi ko alam bakit ito sumabay kay Kiko ako Barzaga, pero sumingit ang kalikasan. May isa pong bulkan sa ilalim ng dagat ang gumagalaw. Kaya mag-ingat po. Anytime, anytime ito po ay magpuproduce ng pagsabog. I don't know kung ito'y kaldero o kalderan kung tawagin. Correct me if I'm wrong po kasi binabasa ko lang po ang sinasabi ng tarot, so wala akong alam about geography. Sinasabi ko lang po yun. Maaari po ito'y gumalaw ng gumalaw ng gumalaw at maging cause ng tidal wave. So mag-ingat po ang mga tao, lalo na po sa tabing dagat. And let us all pray. Tapos, hindi ko alam bakit ito sumagi dito kay Sir Kiko Barzaga. Siguro dahil nakikita rin ni Sir Kiko na walang mangyayari kapag hindi siya nagsalita ng salita kasi babagsak na ang ekonomiya, sumasabay pa ang dire-diretsong pananansala or what we call the effect of the nature. Maniwala po kayo. Dire-diretso ang dami. Dalawang bundok ang magpuproduce ng maraming tubig at putik. Na ito ay dala rin ng korupsyon. Bakit? Kasi kinukurap, may mga corrupted na officials na itong bundok ay pinatag yung iba. Tapos yung iba ay ginawang mining. So, dalawang bundok po yan. Maybe ito ay from Quezon and the other one is from the province of, malayo ito eh, na sumasala, hindi nga po ako magaling sa geography, pero tinuturo ng tarot na ito ay sumasala para ang tubig sa China Sea ay hindi mapunta sa atin. So, dalawang bundok po yan. Magpuproduce po yan ng putik, pagsabog. Wala po itong bulkan, pero may sasabog kasi manipis na yung lupa niya, yung tunnel. Magpa-flush dun yung malakas na tubig. So, mag-ingat po tayo. At hindi ko alam bakit yun sumabay dito kay Sir Kiko Barzaga. Magkakaroon pa ng lakas ng loob at kakampihan si Kiko Barzaga ng iba pang mga politician. Matinding kalaban po niya ay isang Anak ng presidente. Yan po lumabas. Bakit po sinabi kong anak to ng presidente? Kasi nakita nyo po yung mga tulos. Ibig sabihin powerful po ito, anak ng isang powerful na may golden. Golden, ayan, yung gold, golden na sharp na dagger o kaya ay swords. Ibig sabihin po niyan, matatalas ng gold ang nasa taas. Sino ho ba ang gold? Eh di ba ang pinakamataas natin? Na yon, kaya siya nakahiga dito, si Barzaga po yan. Ibig sabihin parang, alam nyo yon, delikado. Delikado ang kanyang pinapasok na laban. Marami siyang plano. Marami siyang plano. Mabilis ang utak niya. Malakas ang loob niyang kalabanin ang lahat. Even ito ay matataas. Ang past life niya, siya ay isang katipunero. So bumalik na naman. Ang past life niya, siya ay isang katipunero na lalaban. Lalaban at makikipaghimagsik at ilalabas ang mga katotohanan. Pero hindi pa po ito ang tamang panahon para tumakbo bilang isang presidente. Sinasabi ko lang po sa inyo ang katotohanan na hindi pa ito ang tamang panahon para sa kanya. Although magaling siya. Magaling po siya, pero sabi nga nila, bubot pa. Mag-ingat siya sa bawat salita niya. Marami siyang na tatamaan, napapahaginan, natatamaan, at pilit pa niyang pinuprovoke talaga para ipakita na galit siya. May makakalaban siya, isang batang lalaki. So nakita ko na yun dun kanina. Pareho sila, agresibo. Maaring ito'y anak ng presidente, maaring ito'y papangalanan ko na kasi alam naman natin kung sino ang anak ng presidente na talagang ibabattle niya through maaring sa salitaan, sa mga parinigan, sa mga ano, si Sandro. Ayan. At ang tito ni <laughs> Sandro, si Zaldy Co at si Romualdez. Bakit ko nasabing nadikit si Zaldy Co? Kasi po ito ay isang si Romualdez. Martin Romualdez po. Ayan.
Ito ang balak niya talaga. Kaya siya feeling betray. Parang alam niyo yun, dalawang tao ang pinaniwalaan niya na mag-aangat sa Pilipinas. Kaya niya sinuportahan. Ito po siya, karpintero po siya. Pero not literal na karpintero. Pinapakita ko lang po, ayan, ang ano, karpintero. Tapos, isang babae at isang lalaki na mayroong pangako. Hindi po ito ikinasal kung hindi ito po ay vice presidente at presidente. Pero nakita ninyo, ang halos gusto niyang pukpukin or halos gusto niyang i-bat in or kausapin or ay tutukan ay ang presidente. Ayun, yung hammer, tapos yung presidente. So, hindi siya galit sa vice. Galit siya sa presidente at feeling niya niloko siya ng presidente sa pagbibigay sa kanya na maging presidente, sinuportahan niya bilang maging presidente, pero naguluhan siya ngayon dahil parang feeling niya hindi magiging okay ang lahat, hindi magiging laganap ang korupsyon. Hindi siya naniniwalang walang kasalanan ang presidente. Kahit kausapin niyo siya, kahit i-ano niyo siya, yun ang laman ng puso't isip niya. Pero hindi ko ito kilala na nakausap. Hindi po. Binabasa ko lang po yung tarot. Mag-ingat po ah, mag-ingat. Mag-ingat ang mga tao sa paniniwala, white lies, mag-ingat. Ganun na rin po si Kiko Barzaga ngayon. Parang ayaw na niya ng white lies. Ilalabas niya lahat ng alam niya. Kakalabanin niya ang feeling niya ay hindi na karapat-dapat sa gobyerno. May kakalabanin siya bukod sa presidente. Kakalabanin niya ang isang babae na gustong tumakbo bilang presidente. Pero ito, feeling niya, itong babaeng ito ay hindi karapat-dapat sa pagtakbo bilang presidente. Ito yung makakalaban niya. I think L ang start ng kanyang name na makakalaban ni Kiko Barzaga. Talagang ididebate niya. Letter L ang pangalan ng babaeng to. Ayan eh, oh.
Yan, tama. Letter L. So, sino ba ang letter L na aspiring to be a president? Babae. So, ito makakatunggali niya to sa balitaktakan. At magkakainitan din sila nito. Pwede siyang maging presidente pero hindi pa ngayon. Ako na nagsasabi, kung naririnig niyo po ito, Sir Kiko, hindi pa po, magpahinog muna po tayo. Meron pang mga bagong kabataan na po pwede pero hindi pa pwede ngayon. Magpahinog muna tayo. Magpahinog muna kayo, kumbaga sa puno ay mas maganda yung hinog na magsisilbi sa bayan para hindi na maulit itong bangungot na nangyayari sa atin na korupsyon. Ayan. So, from now, ito lang po yung nabasa ko kay Sir Kiko. Sana po ay inyo pong mapag-isip-isip na kahit ano po ang pinagdadaanan ng ating ekonomiya, kahit ano po, lalo na po yung mga nasalanta ng bagyo, lindol, marami pa po, may sunog pong magaganap. Bukod po sa sunog na yan sa ibang-ibang panig ng Pilipinas, lalo na po sa Davao, lagi po nating iisipin na God gives miracle every day. Thank you po.